Shoutout nga pala.
Sarap.
Ay, no, may sound. May music.
Nanalo ng coin toss si Pistolero, pinili niya mauna si Mot, Matira,
Sarap. Tabang pa rin.
Tabang?
Mayaman, Pangit, Sapakin, Sapakin na!
Pamilya araw na ngayon. Tatay, ganito po yun. Naalala mo yung sinabi ko sa inyo nung una? Yung sabi ko sa'yo, dapat hindi mo sila pinayagan kasi kung hindi sinabi mo apat na araw, sarado na niya yun.
Yo! Una sa lahat, salamat sa mga napadayo pa sa amin. Sa mga kapwa Kabitenyo, makakaasa kayo sa akin.
Nangangasiw ako, kuya.
Anghang ah.
Kaya nga, hindi mo tayo para maisama yung sarili
Na manalo o matalo, papakita ko
<coughs>
natin.
pa rin na hindi tayo iyakin.
Pero napakaganda kasi nga ganda ng mga sitio natin.
Maanghang.
Kung si nanay ko nung kahit hindi siya nakakapagsalita kasi madala yung sarili niya dito nung mag-solo lang siya kasi nga wala silang pinala.
Yo! Pero kung bakit niya nga ba bineto,
Ano po yung idulot ng
Tignan mo, taas mo, kuya.
yan lang yung basta palabas na dramahan.
para makabalik dito?
Bilang dayo, inisip niyo yung
Ayun, ayun, yan.
Tayo dito napakita niya kanina, hindi nagawa kasi wala na siyang pera.
galit ng Cebuano, baka sa dahas pa madaan o sa labas mapaabang.
Magkano nang darating ngayon?
Nataranta lang talaga at baka mabash nga na naman.
Kaya pa rin
Kaya nga siya haskula na Russian
Gusto mo sumakay
Sa sisiw.
malamang.
gusto mo sila sumendo?
Pero pumayag na ako mag-advance sa kabila ng mga
Sarap po, sisiw.
Kinakain mo ba to niyan?
kikwento mo na rules.
Kinakain mo ba to?
Sabi mo, sumama ka sa kanila, walang pambalik.
Kapalit ng dagdag bayad, gagawin ng mas secure.
16 days lang to.
Eh, ganun din naman,
Hindi matigas?
Imbis na luto, let him cook na yung mga komentong a-assure.
alis din yung ano, bantay dito. Narinig ko ba sa tatay para
Di na ako magtitipid sa apoy kahit nagtaas ng presyo yung gasol.
Ah, kaya pala maliit.
Teka,
Ba't nga pala tatay, napansin ko parang wish na wish ka ngayon.
puro kay Boss pinanatuon yung mga bungad ko na tira.
Parang pag naglatay, nag-wish ka ba?
Samantalang sa lapad ng kalaban ko ngayon, ba't parang di ko nakikita?
Eh parang nakita ko pag-thank you. Aba!
Sa Cavite pa naman ginanap ni Pibus, eh di representante yung bibida.
Ganon.
At gaya ng lumang pangalan ng Imus, nakalimutan na yung bisita.
Eh, sige tatay, bantay na
Ito ano, <clears throat>
Pistol here! Kahit una sa lahat, wala ka naman dapat,
sarap.
Nung isang araw,
nagkamali lang ng dikta.
Tabang
nanay sabi ko
Nung inalo ka
naman sabaw.
magbantay dito at dito.
ng PSP ni Pibus, gusto niya lang sabihin mag-gym ka.
Eh, tatay, ganito. Kahit nung dumating sila nanay, pilitin mo
Asim.
Kasi ang taba mo na, brother.
bumili, ha? Ha? Kahit nang dating dito.
Pero ironic na agad yung angle.
Ha?
Paano ko
Nangangasim ako.
Kung gusto mo, magpa-check up, papacheck up na tayo.
hahanapan ng butas tong pistol kung wala namang muscle?
Pagpaturok na tayo ng anti-rabies.
Hindi ka ba nakain ito?
Kasi tignan mo
Kung gusto mo,
Bakit?
naman,
Ayoko.
mag-schedule tayo bukas,
Sarap-sarap na ito eh.
napunta na sa batok lahat ng banat mo sa leeg.
pumunta namin sa Tanong Kapit, patuturukan ka namin.
Mamaya habang bumabanat, pwede niyong i-check lalo pag nakatagilid. Sa likod, dalawang kabayo magkapatong parang may extra siyang pipi. Ah, kaya pala rinig na rinig kahit di mo na itodo.
Balot sa ano.
Sipin mo, pag tumatango-tango ka, yan yung nagsasalita ng oo. Kasi bukod sa battle rap, ginawang buhay katakawan. Nagkabunganga kabilaan. Yan, pwede ka nang tutukan ng bumay, kaliwat kanan.
Laki na ng sisiw.
Sa pagkain ng sagad, di na nagawang mahinto. Kahit nangangain na ng kwintas, yung taba sa balat na impok.
Uy, may buhok.
Diyan niya raw naaalala
Wala siyang ano.
Eh, may ano, may pearl.
kampiyon siya kasi nakakagat sa ginto, Champion Bars.
Champion bar.
Oo, kampiyon. Kumuga nag-isabuhay, dalawang tournament na panalunan.
Bye, asin.
Pero saglit, kukwento ko lang din kung paano niya yun nakamit sa pangkukulang. Una sa sunugan, si K-Ram yung sinet para maka-advance ng mabilis, humiling na tong madupang na makipagpasahan ng sulat, magmukhang magaling lang sa batuhan.
Kung ilan mo yan, kuya?
Siyempre, ikaw yung mas
Pa! <clears throat> Ma, nasakit batok ko, ma? Nasakit.
Yeah.
Batok. Kailangan ng pineapple. Kailangan ng pineapple. Kailangan ko ng pineapple.
<laughs>
Yung may gin sana. Yung may gin.
Kapal ang mukha, ma.
Pineapple na may gin. Partner neto yun, ma.
Mm.
Sarap. Oh. Suka. Sarap, guys.
Sarap ng buhok.
Dapat nakain ka na ito.
Ayoko. Hindi ko mga nguya.
Ah, kailangan itong balot. Oo.
Feeling ko, ulo ko yung kinakagat ko.
Yung isip mo kasi, sisiw eh. Pero nakain ka ng manok.
Eh, di naman ulo yun.
Ano mo? Ito paborito ko sa lahat eh. Yung bato.
Nakaapat ka na, kuya, agad.
Yung mga sabaw oh. Sarap ng suka na to.
Hindi maasim na.
Hindi, <clears throat> sakto sa timpla. <coughs> Anghang pa.
It's
Laki, oh.
Pawis na pawis na si kuya eh. Nanang sobra? Ay, na-electric pan sa'yo, sa ulo mo. Ano, day 2.
Ito malaki na.
Ang daming sabaw. Iligyan mo ng suka yun? O sabaw?
Sabaw. Ito malaki na yung sisiw. Uy! Tumalsik ko sa mukha ko, guys.
Dumi na ng damit.
Laki na, oh. Pokemon na, oh. Guys, Pokemon na siya, guys, oh.
Eh.
Ano, guys, oh, Pokemon.
Ay, may paa na.
May buto na siya, guys. Tigas na ng buto. May ulo. Tanggalin natin yung uso. Ayoko niyan. Laki.
Tumalon!
Pokemon na, guys. Pero masarap siya.
Sarap yung buto.
Paborito ko sa lahat eh. Yung puti. Parang groma. Tigas. Mamaya ka na nga. Mamaya.
Pang ano na, pang-anim.
Nasobrahan sa laga.
Bakit maano? Daming sabaw.
Anghang. Sakit sa labi.